Huwag hayaang mabulok ang kamias dahil pwedeng-pwede itong gawing masarap na candy. Ang ganitong proseso sa paggawa ng kamias na candy ay hindi po maasim, ang sarap niya kainin. Masarap din to pang stock para panghimagas at pwede mo rin ito pagkakitaan. At umpisahan natin dito sa ating five hundred grams na kamias. Nahugasan ko na po ito at tusok-tusokin lang po natin ito ng tinidor. At gawin lang natin ito sa lahat ng kamias. At kapag natapos na natin lahat, lagyan lang natin ng isang litrong tubig. Sunod natin ilagay ang one teaspoon ng baking soda. I-mix-mix lang po natin ito mabuti hanggang sa tuluyang matunaw talaga ang ating baking soda. At kapag okay na, takpan lang natin at ibabad lang natin ito for twenty-four hours. Ayan, after twenty-four hours, ganito na ang itsura ng ating kamias. Hugasan lang natin itong mabuti mga tatlong beses at pigaan para matanggal ang mga excess na tubig. Huwag din pasobra sa pagpiga para hindi magkadurog-durog. At dito sa ating kawali, maglagay lang ng one and a half cup ng white sugar at one fourth cup ng tubig. Huwag po gumamit ng brown sugar, napaka-dark kasi ng resulta. At lagyan rin natin ng one teaspoon ng asin at one teaspoon ng vanilla extract. I-mix-mix lang natin at hintayin na lang natin na lumapot ang ating asukal. Ganito po. At pwede na po natin ilagay ang ating mga kamias. At i-mix-mix lang natin. Dapat magaan lang ang paghahalo para hindi madurog ang mga kamias. Ayan, at nagtubig na ang kamias. At hintayin na lang natin na mag-reduce ang tubig. Ayan, at nag-caramelize na ang ating asukal. Para malaman natin kung pwede na ba ito, kuha lang tayo ng tubig. At ganito lang ang gagawin natin. Kapag nag-solidify na siya, pwede na po natin ito hanguin. At dito sa ating lagayan, nilagyan ko lang ng parchment paper. Kung wala kayong parchment paper, magpahid na lang kayo ng konting mantika para hindi dumikit. At ihiwalay-hiwalay lang natin ang mga ito para hindi magdikit-dikit. Tayo rin kasi ang mahihirapan ito mamaya pag lumamig na. At ayan, lumamig na. Tanggalin lang natin ito isa-isa. Medyo madikit talaga ito. At i-coat lang natin ito dito sa ating white sugar. Kung wala kayong plastic gloves, magpahid na lang kayo ng konting mantika sa kamay para hindi dumikit. Ang kagandahan dito sa recipe natin, buo talaga ang kamias at hindi po maasim, promise. Nagtaka nga ako dito noon, bakit hindi maasim? Dahil sa pagbabad natin sa baking soda ng twenty-four hours. Hindi na masisira ang mukha niyo pag kinain niyo ito, charot! Sayang din kasi ang mga kamias pag nasira lang. Kaysa masira, gagawin na lang natin ang kamias candy. Tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga chikiting. Mahilig ang mga bata dito. At madali lang naman ito gawin. Maraming salamat hanggang sa susunod po.